Magandang araw, mga kapwa Pilipino! Alam mo ba na kung reservist ka ngayon, may chance kang maging bahagi ng active duty o regular force ng A F P? At kung wala ka pang unit, pwede ka munang magsimula bilang reservist para sa unang hakbang sa serbisyo. Narito ang step-by-step procedure. Step one. Inquire sa pinakamalapit na Naval Reserve Center. Step two. Submit application kasama ang birth certificate, T O R, valid I Ds at reservist I D. Step three. Screening process. Physical fitness test, medical exam at background check. Step four. Training requirement, C S C para enlisted, O C C para officer aspirants. Advantage kung may M Os ka na. Step five. Call to active duty. Kapag pasado at may pangangailangan, pwede kang ma-activate, temporary or permanent. Step six. Oath and assignment. Mag-oath ka at makakakuha ng unit assignment. Tips para tumaas ang chance. A good service record. Stay fit. Ah, join extra trainings. Always updated sa A F P announcements. At para naman sa mga wala pang unit, be a reservist first. Dito nahuhubog ang disiplina, leadership, at pagmamahal sa bayan. Ito ang magiging daan para sa mas malaking tungkulin bilang active duty sa hinaharap. Tandaan, ang pagiging reservist ay hindi lang pagiging backup force. Ito ay isang karangalan at oportunidad. Kaya kung handa ka, baka ikaw na ang susunod na tatawagin ng A F P para magsilbi sa Inang Bayan.